Ayan oh, o. Oh. Hmm, lakas ng ulan. O, oh, tinatapos yung kung uh, kagalin. Naglilinis. Ay, kasama pang kitlat. Oh, Ayan. Oh. Ayan siya. Ayan ba? Kasama ang kitlat.

mean? Sobrang init kasi kahapon. Ngayon naman umulan. Guys. Nakas. Ano Mo tinanan to, siyong kon ngang hindi na da na ng ulan. <laughs> hmm. Hmm. Okay, bye guys. Thank you for watching. Bye.